Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Sa lahi talaga namin ng mga pogi. Lagi kaya yabang-yabang Yun eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakakaiyak, nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, balikan mo, pero wag kang susuko. Wag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Anong,
kahit pa nakakakilig.
Tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa KuwenTunying.
Ayun, hello mga ka-tune in. Alam nyo na kung nasan ako. Kitang-kita. Iloilo. Alam nyo rin ba kung bakit ako nandito?
Bakit?
Ayun, ganun sana. <laughs> Sapagkat gusto ko kayong maisama sa aking paglilibot sa bucket list ko dito sa Iloilo. At tinatawag na Heart of the Philippines. Yan. Ang City of Love, Iloilo City. Let's go! Nakachamba tayo, nakausap natin yung chairman ng Tourism Committee ng Konseho ng Iloilo. Eh, total, nandiyan na kayo. Doon po sa mga kababayan natin na hindi pa napupunta ng Iloilo, ano ba ang una nilang dapat puntahan o mga dapat nilang puntahan dito sa Iloilo pag nagpunta sila rito?
Iloilo also is known for the food haven of the Philippines.
Lumaki na nga yung tiyan ko eh. Kagabi pa lang ako nagpunta rito eh.
There's the abundance ng pagkain. Restaurants here in Iloilo, the parks, the heritage, the churches.
Yes.
Yun po yung mga pagmamalaki ng Iloilo.
Salamat, Councilor! At dahil dyan, simulan na nating isa-isahin ang ating Iloilo Bucket List. Bucket List number 1. Siyempre, para ma-enjoy ang full experience ng Iloilo, kailangan matuto ako ng dialect nila dito, ang Hiligaynon. Meet Miss Mea, ang ating Hiligaynon coach.
Ang mga Ilongga daw po ay sadyang gwapa.
Guwapa? Oo,
Pakitanggal nyo nga yung... Ay! Yun.
Beautiful. Hindi ba kayo yung artista?
Sino, sir?
Yung asawa ni Jigo Garcia dati?
Jean Garcia?
Oh, tanggalin yung kanya po.
Yung totoo talaga, sir.
Opo. Oh, kamukha ni Jean Garcia, no? Ma'am, turuan nyo nga kami ng lingwahe ng Hiligaynon, no? Oh, yung mga basic lang.
Ano, sir?
Halimbawa, magandang umaga. Ano po?
Mayong aga, sir.
Maayong aga. Yung magandang tanghali.
Mayong udto. Mayong hapon.
Maayong hapon.
Oh, udto.
Ah, lugto. Ah, ugto. Tapos yung gabi, mayong gabi.
Mayong gabi. Yung palangga. Palangga taka.
Ah, palangga, mahal kita, ganon.
Oo. Oo, yun. <laughs>
Merong termino doon sa... Yung naiinis ako sa'yo.
Aking kusimo, sir.
Pero ang saya mo pa rin eh. Ano? Yung mga...
Yun kasi yung sinasabi nila, sir, pagalit na yung Ilonggo, mas maano, oh, mas malambing pa.
Mas malambing. Sige nga, halimbawa galit ka kay KaTunying dahil sa kinuha ko yung tinda mo na hindi ako nagbayad. Sige.
Ngaging kuha mo na.
<laughs> Ito yung misis ko, halimbawa, nagpabili sa akin, paano ko sasabihin? Bakit pabili ka ng pabili? Oh, ano sasabihin ko sa kanya?
Nga, pabakal ka lang ang pabakal.
Pabakal ka ng pabakal. Bili, bili, bili ka ng bili.
Ah, bili.
Oh. Hindi, totoo pala yun. Akala ko kwentuhan lang. Ano?
Parang ako lang yung malambing kahit galit.
Yung misis ko naman, kahit hindi galit, mukhang galit. Meron ba kayong GCash dito? Ah, GCash. Ah, sige, umorder ka na dyan. Ah.
Akala mo walang GCash, no?
Sana sinabi mo walang GCash.
Bucket list number 1. Matuto ng basic Hiligaynon? Check! Next stop, bucket list number 2. Matikman ang original La Paz Batchoy.
Pagka daw nagpunta ka sa Iloilo na hindi ka nakakain ng La Paz Batchoy, para hindi Iloilo yung pinuntahan mo. Kaya naghanap kami ng isa sa mga nagtitinda ng original La Paz Batchoy, Netongs. Halika, kain tayo. Anong kaiba ng batchoy nyo sa batchoy ng iba?
Yung batchoy po namin yun, yung bestseller po namin is Mega Ball po, sir. So yung Mega, oh yes po, sir.
Mega Ball? Mm.
So yung Mega po, mayroon siyang liver, pork, beef with bone marrow po yun. Tapos yung Mickey po, sir, yung noodles niya po, sir.
Mm. Parang ang sarap nun, no? Yung utak ng bulalo.
Yes po, sir.
Ang sarap nun. Ano magandang kapartner ng batchoy?
Puto po, sir.
Puto.
Opo, sir.
Titikman natin kung totoong matindi tong batchoy.
Solid. Ito din ka partner eh. Buka natin. Oh. Panalo nga, partner.
Bucket list number 2, matikman ang original La Paz Batchoy. Check! Let's go to bucket list number 3. Makabisita sa mansyon. Ito ang Molo Mansion, isa sa mga sikat at magagandang heritage mansion sa Iloilo. Ilan sa mga nakabisita na rito ay sina Pangulong Manuel Quezon at Pangulong Sergio Osmeña lang naman. Aba, mga presidente pala ang bumibisita dito. <laughs>
Mabuhay! Welcome to Molo Mansion!
Mabalik tayo. Tinayo ito noong 1920s. Taon 2014, nang i-restore ito ng isang pribadong kumpanya para maging isang heritage museum. Dito, makakabili kayo ng local products and delicacies. O huwag kalimutan ha, pagpunta ng Iloilo, mag-Molo Mansion ka.
Hindi, ibang klase talaga. Nakakatuwa pagka ganito yung mga nakikita natin. Ang mga produktong ito, mga Pilipino ang gumagawa. Di ba? Mga Pilipino gumagawa, hindi lang yung negosyante ang natutulungan natin, lalo na yung mga nagtatrabaho, di ba? Sa ganitong klase po ng industriya. Thank you! Maraming salamat sa pagpunta niyo sa mansion ko. <laughs>
Bucket list number 3, makabisita sa mansion, check!
Pero panigurado ako, pero isang mansion dito sa Iloilo na first time makikita ng ating mga ka-tune in at mismong mga Ilonggo. Nako, exclusive to mga ka-tune in. Sigurado ako, gusto nyo rin itong mapuntahan sapagkat pag nakita nyo to, napuntahan nyo to, secure ang pinaghirapan nyo. Subukan natin puntahan. O ito, pagtatapat ko na sa inyo ha, kung bakit kami dumayo pa dito sa Iloilo City. Marami kaming napuntahan pero ang number one, eka nga, o pinakatampok, ang pagpunta natin dito sa bagong-bagong building ng isa sa pinakamaasahan, pinakamatatag na insurance company sa bansa, ang Stronghold Insurance. Ito po ay isang testament ng tagumpay at katatagan ng insurance firms na to. At dun sa mga hindi nakakaalam, alam nyo na. <laughs> Alam nyo na ngayon. Ang katunying ninyo, ang brand ambassador, ika nga, ng Stronghold Insurance Company. E tatanggihan ko ba naman to? Saan ka ba naman pupunta? Doon sa subok na. Di ba? Matatag!
Nagsimula ang Stronghold taong 1960. More than 60 years na sila sa industriya. Ayon sa Insurance Commission, in terms of net worth, ang Stronghold Insurance Company ay nasa top non-life insurance companies na ngayon sa buong bansa.
Isa pang nakaka-proud dito, Pinoy-owned ang korporasyon na to. Aba, iba!
Sir, good morning, Sir Jake.
Good morning, Katunying. Welcome to Iloilo and welcome to Stronghold Insurance.
Yes, sir. Sir Jake Dumapi. Maayong aga, ganun ang bati dito.
Mayong aga, tama po.
Ang ganda ng mga material na ginamit dito. Pwede bang ipasyal nyo na kagad ako dito?
Ah, opo, oo. Ah, pwede po, pwede. Opo.
Nagsimula ang pagtatayo ng flagship building na ito noong 2019. Sa kabila ng pandemya, natapos ito ngayong taon. Ang building na to ay may 12 floors with roof deck, helipad, and swimming pool. Aba!
Ano po yung mga pinakamabibigat, lalo dito sa Western Visayas, gaano kahirap nung nag-uumpisa pa lang?
Alam niyo, meron pa tayong Typhoon Yolanda, di ba? Dumaan sa bandang norte ng Panay.
Oo.
And then, yung ekonomiya, no?
Mm. Mm.
Nung 97, financial crisis, di ba? Siyempre, lahat naman apektuhan nun.
Oo.
So, may slump talaga.
Mm. Mm.
Pero unti-unti, dahil din sa mga taga-Panay, eh, nakaangat tayo.
Mm.
Umuulat tayo.
Gaano ka-importante po na meron tayong ganitong building dito na nandito sa sentro ng Iloilo?
Siyempre sa ano, kung ikaw yung mga ano, yung ating kliyente na policy holder, may kumpiyansa ka.
Mm.
Alam mo na kung may mangyari man sa property natin, kung nasaan tayo talaga, siguro, eh, di ba?
Opo. Opo.
Na maaasahan na mayroong sasagot sa ating mga pananagutan.
Mm. Mm. Opo.
Mayong adlaw sa mga ginikanan at mga kasimanwa diri sa Iloilo and sa Panay Island. So ginapahibalo namon na ari na kadi sa atong bag-o na building. At gusto namin kamong ma-invite ang makadto kamo dire para inyo makita ang atong kumpanya na nagadako at nagasulong pa sa industry naton. Damo gid salamat.
Mm. So nandito tayo sa sentro. Alam niyo, pag nasa sentro ang isang kumpanya, eh andun na tayo. Andun na tayo eh. Nakarating na tayo dun eh.
Ang ating pinaka ano rin, isang malaking ano ng seguro, yung claims.
Ay, oo nga.
Yung ating pangako na kapag may nangyari at nangyari nga, ito po ang ano.
Mm. Mm. Baka matagal tayong magbigay ng claims, ha?
Ay, hindi po, hindi po.
Oh.
Yun ang aming ano na mabilis ang ating pagproseso ng mga claims natin.
Mm.
So ito,
Mga claims. Eh, gaano katagal ang standard natin kung kumpleto naman sa mga papeles?
kung kumpleto mo dokumento, wala naman tayong dahilan para patagalin pa, di ba?
Opo. Halimbawa po sa mga bagyo-bagyo na ganyan. Yung mga nabagyong bahay, ganyan.
Siyempre po, opo, yung mga bagyo kasi di ba inaano pa yun eh, iniimbestigahan pa. So meron po mga adjuster doon ng mga property adjuster.
Opo.
Once na lang nagrekomenda sila, eh, we will just ano, issue na lang yung settlement check agad.
Oo. Alam niyo ba, kwento ko lang sa inyo, Sir Jake, ako mismo, mulat-mula, nung araw pa, hindi kami naniniwala sa insurance eh.
Alam niyo kung bakit? Kasi nga, ang inuuna mo, eh, pagkain mo, upa sa bahay, at iba pa. At iba pa, yung mga basic.
Yes. Oo.
Pero nung nangyari na yung sakuna, wala ka ngayong maapuhap. Kaya dun pala, kumbaga matututo ka sa mabigat na experience eh.
Yes.
Eh ngayon, alam na alam nga.
Yun ang nakakalungkot, di ba? No?
Oo.
Sabi nga nila, yung the best teacher, eh, di ba? Experience eh.
Experience, oo.
So yun nga, yun po yung ating inaano na sa mga ating mga kababayan na huwag hintayin na magkaroon ng naabutin yung sakuna.
Totoo.
Ang building na ito ay hindi lang exclusive sa Stronghold Insurance Company. Mula 5th floor to 10th floor, leasable ang property. Sa 11th floor ang suite rooms, gym at conference room para sa mga empleyado. Ang 12th floor naman, open din for leasing para sa mga restaurants.
Po.
So lahat po ng nakikita natin na yan, nakikita nyo rin. <laughs>
Kala sabihin, pag-aari hindi.
Dalawang probinsya na kagad to eh. Ano? Dalawang probinsya. Ito, Iloilo.
<laughs> Iloilo.
Tapos, ito po yung Guimaras po yung nakikita natin na yan.
Guimaras. Yeah, Guimaras na po yan.
Pagka may gustong kumain, may mga, ano ba, may umupa na ng restaurant na sa taas.
Ganito rin ang view.
Ganito ang view.
Wow.
Talaga naman, oo. Wala pa bang Katunyings dito? <laughs> Katunyings.
Baka pwede pag-usapan nyo.
<laughs>
Bukod sa pag-explore dito sa bagong mansion na to sa Iloilo o ang Stronghold Insurance Company Headquarters, siyempre, narito tayo para makadaupang palad at makahuntahan natin ang ating Stronghold family. Halika, samahan niyo ako.
Stronghold Insurance is committed in providing excellent services to the people of Luzon, Visayas, and Mindanao. We look forward to the future and our partnership. Thank you so much, everybody, and good night. Good evening.
We will continue to serve our dear Ilonggos, our strength, as mentioned by our president. We will be the leading non-life insurance company.
Nagpapasalamat ako unang-una sa pamilya ko, Pamilya Mercado, Sir Jun de los Reyes, at siyempre sa lahat ng nasa likod ng Stronghold for accepting me as a part of your family. Endorser o brand ambassador po ng Stronghold ay sisikapin kong maging boses sa ating mga kababayan na makita po yung kahalagahan po ng insurance. Thank you so much po. At gusto ko lang pong sabihin sa inyo lahat, baka meron pa ditong present at doon sa mga manunood sa amin na wala pa pong non-life insurance, sampa tayo? Siyempre, doon tayo sa alam nating hashtag SubokNa!
Aba, at dito rin nilaunch ang full ad ng Stronghold. Kanya-kanyang kayod tayo para sa mga pangarap natin sa buhay.
Kanya-kanyang diskarte para makagraduate si ate.
Iyahay og tigom para makaangkon og kaugalingon nga balay.
Kanya-kanyang plano para sa pinaghirapang negosyo.
Kanya-kanyang safety para may mauwi sa aking pamilya.
Pero sa isang iglap, maaaring mabaliwala lahat ng pinaghirapan mo.
Isang cargo vessel ang lumubog sa Manila South Harbor.
Get out! Get out! Kailangan protektado ka. Doon tayo sa Subok Na sa Stronghold Insurance Company. Subok na sa bilis, mag-release ng claims. Dahil subok ang financial standing, nasubok ng iba't ibang hamon, mapakalamidad man o ng pandemya. Dahil subok na sa higit na 6 na dekada. Mula sa OFW Migrant Insurance, Fire Insurance, Motor Car Insurance, Marine Insurance, at marami pang iba. For your complete non-life insurance, mag-Stronghold na! Doon tayo sa alam nating
Subok na!
Thank you, thank you, thank you for joining me on my Iloilo City bucket list. At alam niyo naman kung ano ang number 1 sa ating bucket list, ang pagpunta natin at pagsaksi sa inauguration ng napakagandang building. Ito po yung pinaka headquarters ng Stronghold Insurance Company sa Western Visayas. Nakakataba ng puso, ano, sapagkat hindi lang tayo nakapamasyal, naipakita pa rin natin kung paano ang progreso ng Stronghold kasabay ng progreso ng mga kababayan nating Ilonggo dito po sa bahaging ito ng ating bansa. Ika nga ay Heart of the Philippines. Kaya naman ang puso ko'y lumalaki, matabang mataba dahil sa pag-iestima ng mga Ilonggo sa atin. Nakakatuwa sapagkat lumilitaw talaga na ang ganitong klase ng mga milestone, makasaysayan sa panig po ng kumpanya, pero higit sa lahat, ito po ay nagpapatunay na tayong mga Pilipino kailangan laging protektado. Doon tayo sa alam nating subok na!
O paano? Bye! Happy weekend! Yuhu!
Dito na tayo kay KaTunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Tune in na tayo kay KaTunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita. Nang sumusubaybay, halika na makinig bago na balita. May bagong labas yung taong napapanood mo lang dati sa balita. Anthony Taberna, oo siya, wala nang duda. KaTunying siya kung tawagin, malamang ay kilala mo din siya. Mabait siya kung sa mabait lang. Debate na sa gitna lang, lahat pinapakinggan, tama o mali, walang pinapanigan. Tao na walang itinatago sa sarili, marunong makisama, napakahusay mo. Kaya gumawa kami ng ganto para ilathala ang buhay mo. Simpleng tao na nanggaling sa dos, siya na kung magmahal na kulubos. Mabagal man ang mga kwento tagos, na masa puso kasama ang Diyos. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating. Mga kwentong magaling, makitune in na tayo kay KaTunying. Hey!
Dito na tayo kay KaTunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay KaTunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay KaTunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay KaTunying.
Tune in, tune in, tune in. Nakita na natin sa TV, napakinggan na natin sa radyo. Ngayon sa online, mapapanood na natin siya, o di ba panalo? Ang daddy, ang be, ang bikong ng everyone, kinaaaliwan, kinababaliwan ng libo-libo niyang taga suporta, isa na ko dyan. Mga ate at kuya, nanay at tatay, lolo at lola, batang kapatid. Alam nyo ba na pwede sa lahat ang bawat aral niya na pinapahatid? Pinababatid niya na lahat ay may karapatan upang sabihin ang mga saloobin niya. Di man magkasundo, ay naku po, magkasama sa isang banda. Magkakapatid, solid mga Pinoy. Nandito ka man o wala, nasa Pinas ka man o nakikipagsapalaran ka sa ibang bansa. Meron ka man o wala, mayaman dukha, para sa kanya ayos ka. Pantayan tingin niya si KaTunying, mahal na mahal niya ang masa. Inahabangan ka palagi, sabik ako sa bagong kwento. May aral na naman akong mapupulot upang ibahagi ko. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating. Mga kwentong magaling, makitune in na tayo kay KaTunying. Hey!
Dito na tayo kay KaTunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay KaTunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay KaTunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay KaTunying.
Tune in, tune in, tune in.
Tune in na tayo kay KaTunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay KaTunying. Tune in na tayo kay KaTunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay KaTunying.
Tune in.